Ladies and gentlemen.
Pro Pinoy Idol. Kumustahan? Kumustahan?
August 24, 2023 nang ating matikman at makilala ang masarap na Bicol Cuisine in a Jar, hatid ng AR-AM Food House La Comida Goa. Kaya naman para ating kongmustahin sa taon na ito, ating ibinabalik ang Uragon sa paghahatid sa atin ng laing, sinantolan at Bicol Express. Ang co-owner ng AR-AM Food House, Pro Pinoy Idol number 247, sina Christian Paul and Debbie May Amata. Good morning po at welcome back po sa Pro Pinoy.
Hello po, marhay na aga.
Hello.
Good morning po.
Sweet naman, ano?
Happy New Year po.
Good morning.
Happy New Year!
Happy New Year.
Kumusta?
Kumustahin mo na sila.
Yes. Ang sarap po ng mga ano nyo, produkto nyo, yung sinantolan, laing, di ba? Alala mo yun po? Natikman namin. Kumusta po ang business ngayon?
Thank you po. Thank you. Thank you, Ma'am Joanna and Cong Butch. Good morning po ulit. Okay naman po. So far, doing good naman po kami. Tuloy-tuloy naman po yung operations and overall po, masaya. Masaya po kami sa nangyayari sa atin.
So, nag-e-export na ba kayo?
Sa ngayon po, Cong Butch, hindi pa po, pero may mga inaayos po kami. But then ngayon po, available na po kami sa mga selected Robinson Supermarket and Robinsons Easy Mart po.
Ayun.
Nationwide po.
Ah, gayon. So, tatlo pa rin yung produkto natin or may dinagdag kayo?
O nadagdagan.
Ito pa rin po yung bale front runners po. Pero meron din po kaming ibang ginagawa like yung Coco Jam po, yung Kondol. Yes po.
Like, binagoongang baboy.
At po sa
Wala pa kayong gawang ganon? Di ba?
Sa ngayon po.
Ito yung mga sellable eh.
Opo, sa ngayon po, Cong Butch, wala pa po. Pero sana soon. Sana soon po.
Ah, yan.
Lumaki po ba ang sales after guesting?
Eh, yes po, nakatulong po talaga siya. Mas maraming na-curious at bumisita sa aming page at nag-order na rin po.
So may mga bago ba kayong mga na-acquire na equipment para mabilis yung processing at production natin?
Sa equipment po, Cong Butch, may ano po kami, application kami with DOST and hopefully po, this quarter daw po, baka makuha na po namin. So yung last time po, kung natatandaan nyo, pinag-usapan po natin yung retort packaging. So yun na po yung ni-request namin sa DOST. Kaya hopefully by this year po, this maybe first half of the year, ano po, makapag-start na kami mag-retort po.
Yung retort kasi, <laughs> Napakagandang ano yan, pang preservative, no?
Oo, di ba?
Kunyari, nandoon na sa bote yung produkto natin. So, pag na-retort mo yan, tatagal yung shelf life niyan. Yan ang ibig sabihin ng retort.
Retort.
It's a tube, malaking tube yan. Pagkatapos, pinapasok yan ng steam. Pagpasok ng steam, siyempre, titingnan mo, ang bakterya na mamatay at saka virus na mamatay at 100 degrees centigrade. So, siyempre, papaabutin mo ng 100.
Oo.
May pressure control naman yan at saka may heat control. Pag umabot ng 100 degrees centigrade, i-maintain mo yon. Maintain mo for, let's say, 1 hour. After 1 hour, patay na lahat ng bakterya doon sa loob.
Ang
At siguradong kung glass yung, kasi in a glass yung kanila, it will last for a year.
Mm.
Ayun yun, magiging ano natin, magiging
Hmm. Sellable, pangbenta.
pangbenta. Otherwise, kung wala pa kayong ganyan, pwedeng i-boil lang. I-boil nyo yung ano, yung glass. Yun ang pampatagal din.
Hmm.
Opo.
Ayan, baka may gusto pa po kayong i-update? May mga updates po ba tayo?
Yes, ma'am. Yan po, ay ang latest.
Teka, another question.
Oo.
Okey.
Yan lang ba ang inano no, yung retort? Eh, hindi ba kayo nag-request din yung jacketed kettle? Para pag mass production na? Jacketed kettle, capacity of 200 liters per kettle.
Oh, marami.
Oh, may mga na-request din po kami na ganon, Kong, pati po yung mga automatic filling machines.
Ah,
So may mga kasama po labeling machine.
Labeling machines.
So mas may mga naisama pong ibang machines pa or equipment.
ayun, napakaganda. Alam mo, tumutulong naman talaga yung DOST.
Yes Yes po.
Yes, ma'am.
Lalong-lalo na pag nakita nila, oy, napakaganda ng produkto na ito at dapat tulungan talaga para ma-promote yung produkto nila.
Mm, kasi
Dahil pag magsisimula na kayo ng export, talagang titingnan ng mga buyers sa abroad kung ano yung mga facilities mo, kung ano yung working
capabilities.
hindi lang yung working procedure nyo para nang sa ganun ay makikita nila talagang safe at sigurado silang safe yung pagkain na yon.
Ah, mm.
Yes po.
Yung retort, medyo may kamahalan lang, ano?
Medyo po.
Medyo, medyo po.
<laughs> Medyo po.
Medyo.
Pero okay lang po.
So anyway, wala bang mga bazaar ngayon na wherein you are participating?
This year.
For this year po, wala pa po kami mga dates kung kailan, pero definitely po magkakaroon ulit tayo ng mga regional trade fairs and national trade fair. So dun po, abangan niyo po kami ulit dyan sa Metro Manila. So mag-update po kami kung kailan.
Yeah.
Ayun, alam mo, Kung may mga pag nandyan na yung equipment nyo, yung retort, kung may mga international food convention, I think you should really participate para makilala nila na, uy, ito pala yung mga pagkain ng Pilipino, masarap eh.
Mm.
Di ba? You should participate.
Yes po.
Mm.
So anyway, can you invite our viewers and listeners na tangkilikin yung produkto natin?
At saan po tayo mabibili yung produkto natin?
Yan. Okay.
Ayun po. As nabanggit, tulad po na nabanggit namin kanina, ngayon po available na po kami sa mga selected Robinsons Supermarket and Robinsons Easy Mart nationwide. Nasa OTOP Hub Makati din po kami. Doon po sa kasamahan din po natin sa Pro Pinoy, si Sir Alvin.
Okay, thanks to our Pro Pinoy group chat. Dito po namin nahanap si Sir Alvin and nakapag-umpisa na po kaming mag-display sa OTOP Hub Makati.
Aba.
Connections, ang galing.
Yes po. Thank you, Sir Alvin. Hi, Sir Alvin. Sa ano po, doon po sa mga malapit sa Alabang, nasa Go Local Alabang din po kami. And sa may Magallanes, sa Shell Select Magallanes. And sa mga pasalubong centers, nasa mga pasalubong centers pa rin po. And sa online, available din po kami online. Meron kami sa Shopee and sa Facebook page po namin. And para din po sa mga overseas, nasa Amazon din po.
Oh.
Meron po kami sa Amazon.
Aba, nasa Amazon na tayo.
Nasa Amazon na.
Aba, mag-ingat ka dyan.
Yes po. Yes po.
Baka orderan ka dyan ng container-container, ha?
<laughs> Ngayon parang nasa ano pa po, parang trial stage pa lang naman po, kakaumpisa lang po.
Lalo na pag natikman.
O, dapat maaprubahan na kagad ng DOST yung ano, retort kasi baka orderan ka ng ano,
Pero,
<laughs>
marami.
container-container.
Opo.
Hindi mo kayang i-supply.
Mm.
Di ba?
<laughs> Opo.
At sabihin mo na sa mga farmers na magtanim na sila kasi yung laing mo talagang masarap eh.
Masarap. Oo, luto ng inyong mami yon, di ba, ma'am?
Thank you po.
Magtanim na sila ng maraming gabi.
Oo.
Di ba?
Opo.
Kasi yun naman yung dahon ng gabi ang ginagamit diyan eh.
Yes po.
Mm.
Yes.
Yes po.
Bale, ang nagluluto po, di ba, yung mami ni ma'am? Ni madam?
Opo. Then minsan po ako din pumapasok sa, kasama po kami sa
Kasama po kami sa production.
Mm.
production talaga po.
Mm.
Oh, yan.
Magagaling.
Pero alam mo, kung meron na kayong ano, steam kettle na 200, ano, let's say, kahit dalawa lang noon, kahit dalawa lang, and then meron kayong tawag nito boiler, kasi
Bicolana.
Opo.
steam ang nagpapainit niyan eh.
Mm.
Opo.
Very, very consistent yung quality mo. Walang matututong kung hindi even yung ano,
Yes po.
Luto.
luto. Kasi kailangan may mixer din yan, slow mixer.
Yes po.
So, minimix siya.
Kailangan talaga ano, nahalo
So, yon. Kaya,
The team.
continuous.
yan, hindi masyadong mahal yan actually. Yung steam kettle at saka yung boiler na maliit. So, you have two of that. That's good enough. Pwede na niyong i-deliver ng container-container.
<laughs>
<laughs>
Looking forward.
Sana po. <laughs> Looking forward po.
Ayan. Mm.
Okay, so once again, can you invite our viewers and listeners na tangkilikin at sabihin mo ng konti yung kwento, bakit napunta ka sa negosyo niyan?
Thank Oo.
Dahil nasarapan ka ng luto ng mother-in-law mo.
Ayan po.
<laughs>
So, once again po, we're inviting everyone po na tangkilikin yung aming authentic na Bicolano dishes in a bottle, in a jar. So, ito po yung aming La Comida Goa Laing. So, meron po tayo nitong pork and fish na variant. So, ito naman po yung ating La Comida Goa Bicol Express and yung ating La Comida Goa Sinantolan. So, yun po. We assure you na ito ay very authentic, masarap. Sabi nga po namin, hashtag masiram, masarap, hashtag manamit, and hashtag makagana. So, ito po ay very authentic at talagang mapapa-rice ka, mapapa-extra rice ka.
Yes.
Opo. So, ang amin po talagang hashtag is experience Bicol in a jar kasi once na malasahan mo yung aming produkto, parang nasa Bicol ka na rin.
Magkano po ulit? Ah. Mm. Ma'am, magkano po ulit ang ating produkto?
Okay po, sa mga ano po, sa mga Robinson Supermarket and Supermart, sa Easy Mart, nag-range po siya around 180.
Mm.
180 each jar po.
Mhm. Ayan. Maraming maraming salamat po.
Maraming pong salamat.
Thank you very much.
Thank you, thank you po, Ma'am Joanna, Cong Butch, thank you po.
Thank you. Thank you po ulit.
Ayan. Good luck po. Naway.